Sabado nga ang araw na yan mga kasari at inaya ko po si Habing mamili. Hapon na nga sa mga oras na yan at na mga six thirty na po yan ng hapon at medyo madilim-dilim na po sa labas. Ayan, kung nakita nyo, nakapila na po kami at hindi ko na po pinakita sa inyo yung aking mga ipinagdadadampot dahil hahaba lang po yung ating video. Puro candy lang naman mga kasari yung aking mga ipinamili para sa aking munting tindahan dahil di ako madalas bumili ng aking mga pa-candy hanggat hindi po talaga nauubos. Ayan, kakaunting candy lang yan mga kasari. Alam nyo ba mga kasari, sumakit yung aking ulo sa sobrang mahal kahit pa-candy, o diba? Talagang pinipili namin ni Hubby yung mga candy meron akong tutubuin. Talagang dapat nating piliin at dapat nating tignan yung mga bibili nating mga kahit pa-candy, pa-candy man yan is kailangan natin titignan at kailangan nating i-check yung mga presyo kung meron man tayong tutubuin o wala. Katulad ko na namili kami kahapon ni Hubby, nako sumakit yung aking ulo mga kasari. Wala na talagang tagmimiso ngayon na candy at talagang napakamahal na, na dapat yung ibang candy is gagawin na natin ng dalawang piso or yung iba naman gawin natin one twenty-five centavos or apat limang piso. Talagang gano'n na dapat yung mga presyohan sa ating mga pa-candy dahil sa sobrang mahal. Talagang pinipili namin ni Hubby kung meron akong tutubuin. So talagang naghanap kami ng mga mura na yung kaya lang talagang uh, bilihin ng mga bata. Yung bang tipong hindi na talaga ako abot sa dalawang piso. So ang pinili ko mga kasari yung mga candy apat tigli limang piso or one twenty-five isa. Hindi na ako kumuha yung mga tigda dalawang piso. Katulad ng mga Snow Beer, kailangan mo na siyang gawing dalawang piso. Ayan, katulad ng mga fresh, ayan, yung mga ganong presyuhan mga kasari, hindi na po yan kaya ng aking mga uh, customer na mga bata dito sa aking munting tindahan. So namili kami mga kasari yung mga candy uh, kaya pa ng mga bata katulad ng mga Max. Ayan, so yung mga iba talaga pinipili ko na. So pagdating namin sa bahay mga kasari, ayan, gumawa na agad ang inyong kasari na kanyang malakasang yelo dahil hindi po talaga pwedeng mawala yung aking yelo dyan sa aking munting tindahan. At hindi po ako lulubay sa paggawa niyang gabi-gabi hanggat uh, mabenta siya at hanapin siya sa aking munting tindahan. Ayan, hindi ako nakapagpahinga mga kasari at diretso na talaga ako sa aking munting tindahan at naglinis-linis na ako at nag-aayos dahil sa mga oras na yan is alas diyes na po. At anong oras na kami dumating ni Hubby kagabi? Alas otso na nang dumating kami dahil sa sobrang traffic. Ayan, nakapaglinis na ako at nakapag-ayos na aking munting tindahan at ready na naman siya bukas. O siya mga kasari, good night!